Hindi na paralisa ang transportasyon sa National Capital Region. Ito ang assessment ng Metropolitan Manila Development Authority sa unang mga oras ng tigil pasada ng grupong Piston. Natutol sa Public Utility Vehicle Modernization Program na nakatakda sa katapusan ng taon ang deadline sa consolidation o yung pagbuo ng korporasyon o kooperatiba ng mga tsuper at operator.
I can confidently say na hindi po naparalisa ang pampublikong transportasyon ngayong umaga. So, patuloy po kami magmo-monitor. As I've said, nakahanda po kami mamayang hapon, bukas ng umaga, hanggang doon po sa tatlong araw na diniklara nila na period ng strike.
Paliwanag ni M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes, mananatili silang nakahanda sa mga susunod na oras at kung plano pang ituloy ng grupong Piston ang tigil pasada sa mga susunod na araw. Sa datos ng M M D A, mayroon silang mahigit anim na raang rescue vehicles, kabilang na ang mga bus at van ng iba't ibang ahensya para sa libreng sakay. Samantala, personal din na bumisita si Vice President Sara Duterte sa command center ng M M D A sa Pasig City. Ito'y para tignan ang sitwasyon sa lansangan ng Metro Manila at tignan ang kahandaan ng gobyerno sa posibleng epekto ng tigil pasada. Ani Duterte, bilang caretaker ng bansa, direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kasalukuyang nasa Estados Unidos ay tiyakin na hindi maaabala ang mga mananakay.
Ang uh, directive po ng ating Pangulo, uh, discussion din namin kanina sa Executive Committee was that um, kailangan uh, prepared uh, yung response uh, ng ating uh, gobyerno, ng ating pamahalaan. Mahalaga na hindi maabala ang mga tao, ang mga commuters natin na nasa daan ngayon dahil hindi tayo nag-cancel ng uh, trabaho at hindi din tayo nag-cancel ng uh, classes ng mga estudyante natin. At uh, mahalaga din sa kanya na uh, maprotektahan yung ibang mga public utility vehicles uh, na nandiyan ngayon sa mga daan and of course yung mga private vehicles na nasa uh, ating lansangan.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
M B C Network News.